Makikita nyo nga palang itong si Papa Dennis at si Baby DJ na naghaharutan. Paano ba naman kapag naka-face mask na nga itong si Papa Dennis, itong si Baby DJ lumalapit sa kanya kaya ayan at kinikiss nga siya. Pagkaalis na pagkaalis nga ni Papa Dennis, itong ref na to ay nilinisan ko na nga rin at tinanggal ko na nga rin yung mga laman niya. Alam nyo ba na itong ref namin ay 5 years na nga rin sa amin? Kaya naman ayan at nakikita nyo nga na bagong-bago pa. Dahil maingat nga ako sa mga gamit. At dahil sa pag-online selling ko nga dati, itong ang ref namin ang kauna-unahan naming gamit. At hanggang sa nakaipon nga kami ni Papa Dennis, nagbalak na nga rin kaming lumipat ng apartment. At nung tanghali na, naisipan ko ang gumayak dahil kami nga ni Baby DJ ay lalabas. Dahil bibili na nga rin pala ako ng Wilkins ni Baby DJ. At bibili na nga lang din muna ako ng lutong ulam dahil hindi nga din muna ako makakapagluto. Naglalakad na nga lang din kami ni Baby DJ dun sa tindahan nga na pupuntahan namin. Hindi na nga rin pala kami sumakay ng tricycle ni Baby DJ dahil nagta-traffic at paunti-unti lang naman yung usod ng mga sasakyan. Mas okay na nga rin na makapaglakad-lakad ako para ma-exercise na nga rin yung mga paa ko at tuhod ko. Nandito na nga rin pala kami sa store kung saan bibili nga kami ng Wilkins ni Baby DJ. After nga namin makabili, eto nasa tricycle na nga rin kami dahil pauwi na nga kami sa bahay. Pagkatapos nga namin kumain ni Baby DJ, ayan at nakatulog na nga rin siya. Ako naman ito, asikasuhin ko na nga rin itong mga tiklupin ko dahil ang tagal na nga rin itong nasa hamper. Hindi ko nga maasikaso dahil busy nga ako sa pag-aalaga kay Baby DJ. Mas kailangan ko ang bigyan ng pansin si Baby DJ kaysa dito nga sa mga gawaing bahay. Dahil baby pa nga lang siya at kailangan niyang nakapokus sa kanya. Natapos ko na nga rin itong mga tiklupin ko kaya naman ito ilalagay ko na nga rin to sa kanya-kanya naming mga lagayan. Siguradong pagising nga ni Baby DJ hindi na nga rin ako makakagawa sa mga gawaing bahay. Kaya habang tulog nga siya, ito sinusulit ko na nga rin yung pag-aayos ko dito sa bahay namin dahil marami na nga rin kalat. Dahil tinapos ko na nga yung mga ligpitin sa sala, nandito na nga rin ako sa may kwarto namin. Dahil ilalagay ko na nga yung mga damit namin, ito inuna ko na nga rin itong kay Baby DJ. Maririnig nyo na nga lang din pala yung boses ni Baby DJ dito nga sa pagbo-voice over ko. Dahil nakikipagharutan nga pala siya kay Papa Dennis ngayon. Pagka-uwing pagka-uwi nga ni Papa Dennis, ayun at naghaharutan na nga ulit sila ni Baby DJ. Kinuha ko na nga rin pala itong damit nga ni Baby DJ na gagamitin ko sa 1 years old niya sa photoshoot. Ito at plinastic ko na nga rin. At para hindi na nga rin maalikabukan. Sa mga oras na tutulog pa nga rin si Baby DJ. Basta naka-open nga yung aircon namin, siguradong mahimbing nga ang tulog niya at mamaya pa nga siya gigising. Mas okay na nga rin yan para makakagalaw nga ako sa mga gawaing bahay dito sa amin. Kaya sa lahat ng mga nanay dyan, naiintindihan ko na nga rin yung mga sitwasyon nyo sa buhay. Dahil kapag pagod na nga rin kayo, hindi pa nga rin kayo tumitigil basta na asikaso nyo nga ang iyong mga anak. Pero paalala na nga lang din, huwag nyo na nga lang din aabusuhin ang inyong mga katawan. Mas okay pa rin na may pahinga rin tayo kahit konti. Bigla nga rin palang umulan ng hapon guys, ayan at makikita nyo na napakalakas nga niyan. So paano ba yun guys, hanggang dito na lang. Ingat po kayo palagi. Thank you for watching. Bye-bye!